Paandarin ko muna tong sasakyan nito. Kasi limang araw na yata hindi natin napapaandar to, no? Kasi yung ating uh, yung ating bunsong prinsesa nasa Mexico. Bansang Mexico at nagbabakasyon ng kulang-kulang isang linggo mga kainags. Pasarap buhay naman. Sarap talaga ng magdalaga, no? Sarap ng mga walang binabayarang iniintindi. Pero ngayon, sigurado eh meron na siyang obligasyong babayarin dahil sa kanyang kinuhang sasakyan na hatchback. So yung hatchback, wala pa rito. Dali, may tumatawag. Wala pa rito yung hatchback, ano? Sino ba tumatawag? Ayan, si ano, si Mister Accountant, oh. Oh, Mister Accountant, anong balita dyan sa Pilipinas? Anong balita sa Pilipinas, Mister Accountant? Ha?
Mainit, sobrang init. Sobrang init, parang disyerto.
Ah, mainit? Disyerto, ganun talaga, no? Init dyan kasi ano na eh, no? Summer na eh. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ah, yung hatchback wala pa rito. Ah, dapat nga ngayong araw namin kukunin, kaya lang yung manager na kausap natin ay day off. Naka day off siya, kaya sabi nila bukas na lang daw para may pasok siya kasi merong merong ibibigay sa akin na ano eh, na pera na hindi ko naman ina-expect kasi nga, 'di ba, parang nag-refer tayo uli doon sa kanila. Yun nga yung kay Bunsong Prinsesa. <clears throat> At yung matatanggap ko naman na pera na yun ay ihuhulog ko sa mortgage ko para madagdag mano, madag, ma, mabawasan yung aking babayaran. Malaking tulong yun eh. Nagdagdag tayo ng uh, payment sa mga sa mortgage natin para mas madali natin maano matapos na, para pag natapos na yung babayaran natin sa bahay na to, uwi na ako Pilipinas. <laughs> Papakasarap na ako. Bihira. Mahirap talaga merong nakatali pa sa iyo eh, no? So anyway mga kainags, ano? Ay nga pala, buksan ko muna to sandali lang. Kailangan, anong ang oras ngayon ay kung napapansin nyo alas otso, ayan, alas otso ng pasado na ng gabi, no? Pero yung ano natin maliwanag pa rin. Pero teka muna, paandarin muna, baka hindi mandar. Yun, mandar, buti naman.
Wait for connection.
Yo, hintayin muna natin mga ten minutes, ten minutes siguro tayo rito para lang yung makina eh ma-recharge yung battery. Tsaka yung makina eh kumalog-kalog, mandar. Yan. <clears throat> Ah, limang araw na, ano, limang araw na hindi napapaandar to kasi nga yung bunso natin wala rito sa bahay, ano. Paandarin muna natin para ano. Subukan natin yan, ayos. Paandarin natin para naman bago natin i-dispatch ito eh napaandar natin kahit papaano. Wow. Ayos pa eh, oh. Ayos pa mga kainags, ano. Kaya lang talagang kailangan lang may mga palitan dito sa ano na to eh. Wala, bumagsak lang kasi ito sa ano eh, no? Kung hindi bumagsak to sa vehicle inspection, hindi bibili ng bagong sasakyan yung ating uh, bunsong prinsesa. Kung hindi bumagsak to. Wala, ganun talaga, bumagsak eh. Kailangan na talagang papahingahin to or merong mga tao na marurunong, yung may mga alam sa pag-ayos talaga ng sasakyan na to, at saka yung mga willing na willing na ano na palitan yung mga pyesa nito.
Pero ayos pa, ayos pa talaga to. Rinig nyo naman yung takbo, di ba mga kainags? Pati yung takbo niya, oh, broom. Tsaka ayos pa naman eh. Oh. Wala lang kasi may mga tumutulo, malakas lang yung tulo ng oil doon sa makina eh, no? Yun talaga yung nag-trigger para bumagsak to sa ano, vehicle inspection eh. Ganda ng ulap natin, no? Ng kalangitan natin, no? Oh, eight twenty-five na ng ano ngayon, eight twenty-five na ng gabi, no? Pero tingnan niyo, maliwanag pa rin, no? Ayan, no? Ganda, sarap mamasyal dito. Hmm. Naka-t-shirt na lang kami, no? Halos lahat ng mga naglalakad dito, naka-t-shirt na lang. Ako naka-t-shirt na, oh. Nakakatuwa naman. Muling nasisilayan ang ating mga balat. Muling na ilalabas natin sa araw, ano? Sinag ng araw yung balat natin, no? Tsaka itong ano to, itong sasakyan na to, dapat talaga laging chine-check yung oil kasi nga madalas mawala ng oil, maubusan kasi nga tumutulo yung uh, oil sa makina. Kaya siguro dapat, especially pag ano, especially pag uh, summer, talagang dapat siguro linggo, every every week titingnan yung oil. I-check. Tapos uh, dadagdagan uli ng oil. Kasi wala na talaga eh. Ako, laging ganun ang ginagawa ko last last summer, no? Ganun lagi ang ginagawa ko sa sasakyan na to. Every week, chine-check ko to. Yung oil. Kasi <laughs> minsan nakakalimutan, pinapatakbo to nila ng prinsesa natin, tsaka ng mahal na reyna minsan, walang oil. Naku, delikado yon. Kaya sabi ko sa kanila, double check nyo, naku, bago nyo paandarin ang sasakyan. Sasakyan na to, eh, make sure may oil. Double check nyo muna. Baka bigla na lang lumiyab yan eh. Kasi yun, yun, yun nga yung dahilan eh, no? Kaya nag-fail to sa vehicle inspection kasi nga baka daw maging cause ng fire yung leaking ng oil. So excessive leaking of oil. Tama ba yung English ko? Tama ba yung grammar ko? <laughs> Parang hindi ako kumbinsido ha. <laughs> Ayos na, ayos na. Dito na tayo sa bahay uli. At least uh, importante na paandar lang natin. Ay, salamat Panginoon. Thank you Lord. Na nangangamba kasi ako na ano eh, na baka mamaya hindi umandar. <laughs> Problema na naman yan. Bagay, i-charge lang, i-re-rebo, i- ano lang naman natin yung ano eh, yung bat- baterya niyan eh. Ibo-boost kung sakali hindi umandar, pero wag natin hintayin hindi umandar. Tuwing ano eh, tuwing summer, lagi kong tinitingnan yung mga raspberries dito sa kapitbahay natin mga kainags, ano. Yan kasi may mga lumalabas na bunga ng raspberries dito. Tinitira ko yan. Tuwing umaga ngayon, wala pa, tuyot pa. Tapos doon naman, mga mansanas. Ayan, at saka dito mansanas, tsaka raspberries. Yan, nako. Gandang araw sa inyo. Naka-t-shirt lang tayo ngayon, ano? Nako, tsaka nagsuot na ako ng, ano, ng microphone. Para hindi ako nagsisigaw dito. Baka marinig ako ng kapitbahay, baka sabihin nila, nagwawala yung kapitbahay nilang kalbo. <laughs> <laughs> Eh, alam niyo naman, summer na ngayon, lapit na. Wala nang snow, kaya yung mga bintana ng kapitbahay natin, nakabukas na yan. Kaya pag nagsalita tayo dito, kahit, kahit na medyo mahina lang yung salita natin, rinig pa rin sa kapitbahay natin, ano? <laughs> Baka sabihin nila, pag dumungo ng bintana, sino yung sumisigaw na yun? <laughs> Yan, ito yung raspberries dito mga kainags. Lagi ko rin tinitira, tinitira tong raspberries na to eh. Ito yung mga raspberries nung ang nakaraang taon, no? Yan, oh. Yan ang nangyari, oh. Tuyot na. Ang daming raspberries na uh, nalalaglag dito na hindi na napapakinabangan. Minsan mga ibon na lang ang nakikinabang dito, yan, no? Mga tuyot na, no? Iba talaga yung summer natin, no? Pag summer yung panahon natin, ganun, hmm? Ganda tingnan, sarap maglakad-lakad, no? At saka yung ano, yung, yung hangin, ang sarap i-singhot, ang sarap i-inhale. Tsaka masarap, masarap tumambay-tambay dito. Lakad-lakad ka lang kasi mabubusog ka sa kalye na to eh. Kakapitik ng mga ng mga pagkain ng ano, mga prutas na tanim ng kapitbahay natin. <laughs> Ang sama eh, no? So by the way, ah, meron nga pala nag-comment, no? Gusto kong sagutin. Yan, shoutout nga pala kay Totong Bato, no? Sabi niya, ah, paano daw ba kung ah, nawalan tayo ng trabaho? Tapos nagbabayad tayo ng sasakyan, ano? Dito meron siyang comment dito eh. Ah, sandali ah, basahin natin. Ah, sabi ni Totong Bato, inags, yan ang tawag mo, real stress. Yung utang na yan, ang nakakatakot sa utang sa dealership ay how about na mawalan ka ng trabaho five to six years to pay, ang gagawin ng bangko, embargo ang new car mo, much more kapag delay ang payment, malaki ang interest. Good luck. Yan. Maraming salamat sa iyo, Totong Bato. Thank you. Shout out sa iyo. Yun nga, no, mga kainis, ano, pero huwag kayong mag-alala. Kasi kung mawalan man ako ng trabaho, wag naman sana. Eh, hindi naman ako yung magbabayad ng sasakyan na yun. Kasi hindi naman sa akin yung sasakyan na yun eh. Kay Bunsong Prinsesa yun. <laughs> Huwag kayong mag-alala. Yan, tsaka yung Bunsong Prinsesa natin eh, ma- ano naman yun eh, maganda naman yung kanyang, uh, yung trabaho niya, mga kainags, ano. Siya ay dental assistant. So, madali, kung hindi ako nagkakamali, madaling makahanap ng trabaho yung when it comes to medical field. Ayan, tsaka huwag kayong mag-alala kasi yung mga anak ko na yan, talagang bago kumuha ng mga brand yung sasakyan yan, ay talagang na-train ko yan, tinrain ko sila kung paano humawak ng pera. <laughs> Kung paano maging kuripot yan. <laughs> Tsaka alam niyo naman mga kainags, ano, kung bakit kumuha na talaga siya ng uh, bagong sasakyan, yung Bunsong Prinsesa natin. Alam niyo naman yung dahilan kung bakit. Dahil yung ninety-nine Honda Accord na pinandar natin kahapon ay talagang wala na. Wala na. Hindi na talaga. So, kung in-approve siya ng insurance, hindi siya bibili ng bagong sasakyan.
Pagtsatsagaan niya, kahit yung, yung mahal na reyna natin, pagtsatsagaan niya yung sasakyan na yun. Kasi alam niyo naman, yung mga previous uh, vlog natin, mga nakapanood na, nasubaybayan nila yan. <laughs> Kung ano yung problema lagi natin na-encounter doon sa lumang nineteen ninety-nine Honda Accord. Kaya dumating na yung time, sabi ko nga, na kailangan nang bumili, di ba? Wag na natin hintayin pa yung mga susunod na hindi maganda mangyayari. Kasi baka minsan itiri ka sa daan, di ba? Tapos winter, nako, delikado. Ganda ng araw. Yun. So yun, mga kainags, huwag kayong mag-alala. Maraming salamat sa comment niyo. Maraming, maraming salamat sa concern ninyo, no? Di ba? Kaya it's time na para, yeah, deserve naman nila yan eh. Mga dalaga, wala pang, wala pang responsibilidad sa pamilya. Kaya oh, kaya nila yan. Pero ako, ako napapansin nyo, yung truck ko, ito pa rin, no? Hindi ko pa rin mapalit-palitan kasi nga natatakot ako doon sa comment ni Totong Bato na baka nga, di ba, may bago akong truck. Tapos nagbabayad pa ako ng mortgage sa bahay natin, ano? Naka! <laughs> Tapos mawalan ka ng trabaho, yun ang masakit sa ulo. Kaya hindi ko ginagawa, kaya hindi ako bumibili ng bagong sasakyan eh. Kasi hinihintay ko muna matapos yung mortgage natin dito. Pag natapos na yan, saka na ako kukuha siguro ng brand new sasakyan. Pero baka hindi na rin ako kumuha ng bagong sasakyan dito sa Canada kasi ang balak ko nga, pag natapos ko na itong bahay na bayaran sa mort- yung mortgage natin, uwi akong Pilipinas, five months, balik ng Canada, one month or two months, stay dito sa Canada. After two months na stay sa Canada, balik uli sa Pilipinas. Yun ang gusto ko. As long as malakas pa. Pero syempre, pag uh, tinatamaan natin ng sakit, pag may, may, may edad na tayo, tinatamaan na tayo ng sakit, eh, balik ako sa Canada kasi libre yung ating uh, medical dito, di ba? Yan, pasok muna tayo dito. Ay. Tsaka ano nga pala, no? Uh, meron pa isang comment dito, si shoutout kay ano, Soso Jen. Yan, sabi niya, tungkol naman to sa bahay natin, mortgage ng bahay natin kasi lagi ko binabanggit ka sa, sabi ko, pagka nabayaran ko na itong bahay natin dito sa Canada, <laughs> siguro mga ten years, sabi ko kasi mga ten years, sana hopefully bayad ko na itong bahay natin. Ano? Kaya dito tayo nagko-concentrate lagi sa pagbayad sa bahay natin, sa mortgage natin, para madali na tayo makauwi ng Pilipinas kung sakaling gusto natin umuwi ng Pilipinas, kung sakaling gusto natin mag-retire, di ba? Para naman ma-enjoy natin, natin ang buhay natin habang maaga pa, habang tayo malakas pa, ma-enjoy na talaga natin. <laughs> So sabi niya kasi rito, uh, yung bahay mo, yan, laugh out loud, sabi niya, yung bahay mo, paid off mo na yung bahay mo kapag eighty-five to ninety years old ka na. Yun, sabi niya, siguro, baka ganun, baka yun nasa isip niya kasi siguro baka sabi ni, ni Soso, Soso Jan, uh, baka akala niya kasi yung bahay natin dito sa Alberta, Canada ay kasing presyo ng mga bahay sa Vancouver at presyo ng bahay sa Toronto, di ba? Kasi sa Toronto, mga bahay na doon, mga presyuhan ng bahay doon, milyon na, mga kainags, ano? Naku po, Diyos ko po, Panginoon. two million, siguro pinakamababa raw ay naririnig ko sa Vancouver at saka sa Toronto rin. Two bedrooms, Sa Vancouver at saka sa ano no, sa Toronto, parang one million mahigit na, two bedrooms lang 'yun. Grabe, no? Swerte mo na raw pag nakakuha ka ng ganon, swerte mo na. Pag meron ka nakitang ganon na presyo sa bahay sa mga probinsyang nabanggit natin, tsaka, tsaka siguro sa iba rin, ano. Kung ganon ang presyo ng bahay ko, two million o sabihin natin one million, eh tama talaga si ano, si Soso Jen na talagang <laughs> siguro abutin ako ng eighty-nine years old, ninety years old bago ko mabayaran yung bahay, ano. <laughs> Pero yun nga, sabi ko na nga, yung mga previous vlogs natin, ako po yung taong tipong uh, hindi ako nakikipagsabayan sa iba, na kapag hindi ko, alam ko sa sarili ko na hindi ko kayang bayaran or alam ko sa sarili ko na maghihirap ako diyan, pagdudusahan ko yung isang bagay na yan na gusto ko, pero hindi ko kayang bayaran, na ididepende ko lang sa sweldo ko, hindi ko po ginagawa yon. Hanggang pangarap na lang po talaga ako. Kasi ayoko abutin yung alam ko na hindi ko kayang abutin. Mahirap, mahirap talaga. Stress, depressed, lagi kang kinakabahan. Nako, eh, syempre, dapat lagi kang may overtime. Pero syempre, sabi ko nga, depende yan sa trabaho natin. Ano? Kung ang trabaho mo, kumikita ka naman ng one hundred Canadian dollars per hour, kaya siguro, kaya, no? Eh, tayo, hindi naman tayo ganun ang kinikita natin, ano? Tsaka hindi natin, wag, wag natin silang pag-usapan yung mga malalaking sweldo. Pag-usapan lang natin yung sa akin. <laughs> yung, yung sweldo ko kasi, diyan ako nagdedepende sa isang bagay na gusto kong bilhin. Katulad ng bahay natin na to, kita nyo naman, mga kainags, oh. Mansion, brand new yan. <laughs> nineteen fifty-seven built. Ginawa to nineteen fifty-seven yung mga community rito, eh, no? So yun, <clears throat> sabi ko, ah, uh, hindi ako, gusto ko siyempre, gusto ko ng mga bagong bahay, siyempre, mga malalaki, gusto ko yan. Sino ba naman ang may hindi gusto yan? Kaya lang siyempre, pagtatrabahuhan mo talaga yan, pagdudusahan mo talaga yan. Siyempre, di ba, kung didepende lang ako sa sa income ko, di ba? Kaya sabi ko sa sarili ko, kung ano lang yung kaya ng basic salary ko, doon lang ako para wala akong stress. So gagawin ko na lang kung ano lang talaga yung kaya ko, di ba? At least importante, proud tayo, meron tayong yun, ano, bahay na tinitirahan. Importante naman, yun naman ang importante. Sa akin mga kainags, ganun, no? Yun ang importante sa akin, importante naman sa akin, eh, yung meron tayong mga bahay na matitirhan, matutulugan, di ba? Yung makakatulog tayo ng mahimbing pag natutulog na tayo. Yung man pag day off tayo, marami tayong oras sa bahay natin, di ba? Yeah, yun yung enjoy life. Baka naman sabihin ng iba, oy, tamad ka kasi. <laughs> Tamad ka kasi, kaya ka ganyan. Yo, baka ganun. Eh, alam niyo mga kainags, ano? Minsan lang tayo mabubuhay sa mundong ito. So, depende. Kanya-kanya naman tayo eh. Kanya-kanya naman tayo ng pananaw. Ako kasi, kung ano lang yung meron ako at kung ano lang yung kaya ko mga kainags, komportable na ako doon. Komportable na ako. Tsaka dito, ang mga bahay nga pala dito sa Alberta, Canada, hindi milyon ang presyohan, ha? Kaya marami ako nababalitaan na mga taga Toronto, mga taga Vancouver at ibang probinsya, ibang uh, territories ng Canada ay pumupunta po sa Alberta.
Para dito bumili ng bahay kasi mura ang bahay dito sa Alberta. So itong bahay ko, nabili ko lang to ng three hundred fourteen, three one four Canadian dollar, no, three thousand, three hundred fourteen thousand. O so ngayon, wala pang eight years, wala pang nine years, magna nine years pa lang, eh malaki na po yung nabawas sa principal ko. Di ba? So magkano na lang. So kaya ngayon, ginagawa ko, nagdadagdag ako ng uh, payment sa mortgage ko para mas mababa pa yung years na babayaran ko. Para ma, ma, makuha ko yung target ko na sampung taon na mag-resign na rito sa ano, mag-resign na sa trabaho, relax na, di ba? Magkuya-kuya ako ng gano'n, no? Yung, <laughs> yung sumayaw-sayaw ka ng ganyan, mabihira. Siguro kung malaking babayaran ko dito sa bahay, milyon, ako, hindi ako makakasayaw ng gano'n. <laughs> Mm. By the way, shoutout nga pala kay Melchori ng Qatar. Tsaka shoutout din kay Joven Sanga, no, and family. Maraming salamat. Hanggang dito na lang yung vlog ko mga inags. Maraming maraming salamat. Don't forget to subscribe, click like button, leave your message. Hanggang sa muli.